Ang United Nations International Children Emergency Fund kun UNICEF kay nisaad nga padayon silang motrabaho alang sa mga kabatan-unan ug kababayin-an kinsa mga biktima ni Bagyong Yolanda niadtong Nobyembre otso. Gani pormal nga gipirmahan ang Memorandum of Understanding tali UNICEF ug sa kwarenta ka mga mayor sa probinsya sa Sugbo, Leyte, Samar ug Capiz niadtong Miyerkules. Aniya ang video report ni Jean Mondoñedo Inot.
Pormal na gilagdaan sa kwarenta ka mga mayor gikan sa probinsya sa Cebu, Leyte, Samar ug Capiz ang Memorandum of Understanding tali sa UNICEF kansang tumong maong pagtabang sa mga lugar nga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Tinguha usab sa maong conference ang pag-ila sa mga paagi nga makatabang aron makabarog pagbalik ang mga apektadong munisipalidad. Ang M O U signing gihimo niadtong Miyerkules atol sa Partnership Conference nga gipangunahan ni UNICEF Representative Angela Kearney ug UNICEF Deputy Representative Abdul Alim.
And I thank you for your confidence in working with UNICEF. We're part of a bigger United Nations community, and we're part of an even bigger humanitarian community that was here with you before Yolanda came, and we will be with you for a long time now that Yolanda has gone.
Uban sa mga nitambong sa maong panagtigom ang mga gobernador o mga representante sa nagkadaiyang humanitarian agency sa nasod. Kini si Jean Mondoñedo Inot para sa SunStar Pilipinas.